Bin, dali.
Yun ka.
Hindi, tuligsain mo si ano, si Atienza. Atienza.
Atienza lang.
Atienza. Bakit to? <laughs> Atienza. Atienza.
Sa, sa, nasa baba yung U S liver biopsy.
<laughs> Yak! Yak! Bin, ano yan, Bin? Wala, nakafocus lang sa'yo. YouTube na ito mamayang gabi. Bakit naman nakarinig lang ng YouTube? Ikaw, ano masasabi mo? Saan? Sa mundo. Bin! Ano ba yan?
Ano, ano, ano?
No, biglang dumami. Kita mo yun, Bin? Eh, ninenok ni Leana yan. <laughs> Ano ba? Yak!
Ay na!
Bin.